Sakto ba ang itong pagsabot nga naa ang mga kalag sa purgatorio makaampo para nato?
Okay, salamat. So, ang mga kalag sa purgatorio makaampo para nato, pero sila kaampo para nila. Wanang magkaampo sila para nato, pero sila kaampo para nila. Mo na nga nanginahanglan sila og unang mass offering. Mga rosaryo na to. Kada ba nga corporal works of mercy ninyo? Padung na kamo bato si mo silingan ni Marites. Ni pinungod din ako sa kalag ni Lolo. Di na lang na <clears throat> panungod din ako magtupag nila na ana. Oh, kana bitaw mga nindot nimong gagmayng buhat, panungod nimo sa poor souls.
Ang patay hindi pwede nang magsalita. No? Yung katawan niyang nakalibing. Kaya binawal ng Diyos, kausapin mo ang patay. Pag merong nakikipag-usap, hindi yun yung patay. Ang nakikipag-usap, masasamang espiritu na yon. Kaya bawal ng Diyos yan eh. Meron kasing masasamang espiritu na nagsasamantala, pagka merong mga nakikipag-usap sa patay, magkukunwari sila na sila yung patay para mailigaw ka nung masasamang espiritu ng mga demonyo. Kaya bawal ng Diyos yan. Deuteronomio 18:10. Basahin natin, kapatid na Daniel.
Huwag makakasumpong sa iyo ng sinumang nagpaparaan sa apoy ng kaniyang anak na lalaki o babae, o nanghuhula, o nagmamasid ng mga pamahiin, o engkantador, o manggagaway, o engkantador ng mga ahas, o nakikipagsanggunian sa mga masamang espiritu, o mahiko, o sumasangguni sa mga patay. Sapagkat sino mang gumagawa ng mga bagay na ito ay karumal-dumal sa Panginoon. At dahil sa mga karumal-dumal na ito ay pinalalaya sila ng Panginoon mong Diyos sa harap mo.
Bawal po yan eh. Kaya huwag ka nang makikipag-usap. Kung may balak ka, huwag mong kakausapin ng patay. At ang sasagot sa'yo, mga demonyo, para iligaw ka, magpapaku.